Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali update lang tayo today. Bali ito na guys yung itsura ng ating project. Kung makikita nyo ay meron tayong mga forma rito. So bali delay yung ating update dito sa ating project. Ayan. So bali akyat tayo mga master. So ipapakita ko sa inyo guys yung ating taas. So naglagay na lang kami rito ng hollow block ni na Foreman. So ay si Foreman, Foreman kaway ka nga muna. Ayan, so si Foreman yung may gawa na rin. So ito na nga magiging step natin para sa ating magiging buhos. Ayan, so akyat tayo. Are, mga master. Ayan. So yun mga master, bali ito na. Bali nagbabakal tayo kanina. So ito guys yung kasa ng ating bakal. Ayan, so ito yung utos ni engineer na kung paano yung pagbabakal natin, yung pag-i-style. Ayan. So last time nagkasa tayo ng mga biga. Ayan, so meron tayo guys ng mga bangka-bangka. So ginamit natin dito isa mga 16 mm lahat. So kasama na yung bangka natin. So dito naman sa ibabaw, isa puro 12 mm na lang yung ginamit natin para makalas yung ating kliyente. So guys, bali tapos na to. So ito yung ating magiging ano sa baba. So ito yung terrace, magiging terrace natin. So ito yung ating ano extension sa labas, yung ating magiging ano tawag dito, overhang para sa terrace natin. Ayan. So paikot na. Ayan mga master, paikot na tayo. So ito lang guys yung tatapusin natin by tomorrow. So ito guys yung ating magiging hagdan. Ayan. So sa baba, hagdan natin. Ikot tayo. So ito na yung magiging landing natin. Ayan. Okay na. So bukas isa ito lang yung gagawin natin pagbabakal. So susuot na natin yung mga bakal papunta ron. So abang kasi baka pagdating ng araw, so i-extension na rin. Ayan. Ito mga master. Bali bukas is last day ng ating ano, kailangan matapos natin kasi ang buhos natin ay sa 29 na po. So kailangan na matapos natin tomorrow itong pormahan, and then nabakalan. At the same time, so bukas isa magkakasa na po tayo ng electrical dito. So update na lang tayo. Papakita ko naman sa inyo mga master kung paano natin kakasal yung mga electrical kasi simple lang naman yung electrical natin. Isang ilaw dito sa ating terrace, ilaw dito sa labas natin, diyan sa may overhang natin. Isa, dalawa, so tatlo, apat, papasok sa living area, lima sa may kitchen natin, and then anim. So maglalagay tayo ng isang ilaw dito para sa ilalim ng hagdanan para hindi masyadong madilim. Okay. So sa panel naman natin, dito lang natin lalagay. So may asinta naman dito. So bali pataas na lahat ng mga tubo natin. So bali sa pagdating sa second floor ay ang gagawin natin, isa sa kisame na lahat dadaan yung ating mga ilaw tsaka sa ating mga convenience outlet. Okay, so yun lang muna mga master. Bali in-update ko lang kayo. So salamat po.